Holy Face of Lord Jesus Christ na kwintas na pwede gamitin ng babae at lalaki. Ito ay tapos ko nang madasalan at mabasbasan at ready na ito magamit ng bagong magmamay-ari. Makakatulong ito bilang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaring ikamatay ng tao. Proteksyon din ito sa mga kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, mga buyag-buyag, palipad hangin at iba pang mga espiritual na atake. Nakakatulong rin ito magbigay proteksyon kontra sa mga bad spirits o mga aswang, mga demonyo, mga masamang engkanto, kapre, duwende, tikbalang at iba pang mga uh, masamang nilalang na hindi nakita ng ordinaryong mata ng tao. At nakakatulong rin ito magbigay gabay sa paglalakbay at ito ay nakakatulong rin magbigay gabay sa negosyo at hanapbuhay, sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa. For more info, basahin lang ang details.